Magandang araw, mga kabayan! Sa likod ng tagumpay ni Isko Moreno bilang alkalde ng Maynila, may isang misteryosong taong tumulong sa kanya mula pa sa simula. Hindi ito basta kwento ng artista na sumabak lang sa politika. Ito ay kwento ng isang batang laki sa hirap, inalalayan ng isang tahimik pero makapangyarihang leader. Pero hindi muna natin siya papangalanan. Sa halip, balikan natin kung paano nagsimula ang lahat. Bago tayo magsimula, kung hindi mo pa napanood ang unang dalawang bahagi ng kwento ng buhay ni Isko, I suggest panoorin mo muna ito, kabayan, dahil sigurado malulungkot, mai-inspire at kikiligin ka sa mga napagdaanan ni Isko na naging dahilan kung bakit siya nasa mundo ng politika ngayon. Nasa description natin ang link ng video.
Siya ang nagtulak kay Isko sa laban. Sa tagumpay ni Yorme, may liwanag sa dilim.
Isang batang galing Tondo, basurero, nagpadyak para mabuhay, kumain ng pagpag para lang may laman ang tiyan. Sa kabila ng lahat, hindi siya nawala ng pangarap. Si Francisco Domagoso, mas kilala bilang Isko, ay lumaki sa lansangan. Bata pa lang, nakita na niya ang karahasan, kahirapan at kawalang pag-asa. Pero isang gabi, habang siya ay nasa laamay, napansin siya ng talent scout. Doon nagsimula ang pagbabagong buhay niya bilang artista. Hindi naging madali ang pag-angat. Mula extra sa pelikula, unti-unti siyang sumikat. Pero sa kabila ng kasikatan, hindi niya kinalimutan ang pinanggalingan. Ang Tondo ang naghubog sa kanya. At dito rin niya nakuha ang determinasyong balikan ang lugar para pagsilbihan. nineteen ninety-eight, sa edad na twenty-three, nagdesisyon si Isko na tumakbo bilang konsehal ng Maynila, isang batang artista na gustong magsilbi. Maraming nagduda. Akala nila gimmick lang. Pero may isang taong naniniwala sa kanya. Tahimik lang siya sa gilid, pero may impluwensya. Siya ang nagtulak kay Isko na pumasok sa politika. Sa unang termino bilang konsehal, nagpakita agad si Isko ng malasakit. Iskolar ni Isko para sa kabataang tulad niya. Botika ni Isko para sa mga walang pambili ng gamot. Hindi ito grand project, pero para sa mahihirap, malaking tulong ito. Tatlong termino siyang nanilbihan bilang konsehal.
Pinatunayan niyang hindi lang siya artista, may puso siya para sa serbisyo. Matapos ang ilang taon sa konseho, tumakbo si Isko bilang vice mayor. Dito siya mas nalubog sa operasyon ng lungsod. Sa mga budget hearing, pulong bayan at emergency operations, nandun si Isko. Pero habang lumalalim ang kaalaman niya sa pamahalaan, pinili rin niyang hasain ang sarili. Nag-aral siya sa University of the Philippines para sa Local Legislation and Governance. Hindi naglaon, nakapasok din siya sa mga executive program ng Oxford at Harvard. Hindi biro ang gastos dito. Kaya tanong ng marami, paano niya ito nagawa? Bago natin i-reveal kung sino ba talaga ang tao na ito, ang simpleng pag-like, share, comment at subscribe nyo sa video na ito ay malaking bagay hindi lang sa akin, kundi para na rin sa mayor natin na si Isko na maisiwalat ano ba talaga ang magandang motibo nito sa pagtakbo niya sa politika. Tara, ituloy na natin ang kwento. Sino nga ba ang misteryosong taong tumulong sa kanya? Ang sagot, si dating Vice Mayor Danny Lacuna.
Boss Dan, alam mo bang hanggang ngayon pag may problema sa City Hall, unang pumapasok sa isip ko, eh, ano kaya ang sasabihin ni Boss Dan dito? Yorme, basta ang tao ang nasa sentro ng desisyon mo, hindi politika. Tama ka. Tanda mo nung twenty nineteen, ayaw mo talaga akong payagan tumakbo. Sabi mo, Isko, masarap maglingkod pero mas masarap ang matulog ng mahimbing. Tama yon. Eh ikaw, dinig ko, alas kwatro na natutulog, alas sais gising na. Bata ka pa, pinapagalitan na kita nun. Pati ba naman hanggang ngayon? Eh kasi boss, ginaya ko disiplina mo. Naaalala mo yung araw na binabaon mo sa bulsa yung tig sampung piso para sa pamasahe ng mga estudyanteng nahuhuli mong nagtutulak ng kariton? Ako, ginaya ko, may sarili na ring iskolar ng Bayan Fund. Kaya proud ako sa'yo. Hindi yung mataas na posisyon ang sukatan, kung hindi gaano karaming tao ang napagaan mo ang buhay. Alam mo, Boss Dan, minsan pagod na pagod na ako, naiisip ko, kung hindi mo ako kinuha bilang floor leader noon sa konseho, siguro nag-aabang pa rin ako jeep sa Tondo. Hindi. Ikaw mismo ang kumuha ng tsansa, Isko. Ako nagbukas lang ng pinto. Ikaw ang tumuloy sa loob at nagpanday ng daan para sa iba. Salamat, boss. Sa susunod na lang ulit yung debate natin kung sino ang mas masarap magluto ng adobo, ikaw o ako. Eh di doon na lang tayo sa langit, Yorme. Basta huwag mong kalimutan, ang pinakamasarap na rekado sa adobo ay serbisyo sa kapwa mo.
Siya ang naging political advisor, protector at mentor ni Isko, ang ama ng Asenso Manileño. Isang veterano sa politika, ilang dekada sa serbisyo, tahimik pero matalino, hindi showbiz, walang grandstanding. Si Danny Lacuna ang nagtulak kay Isko na tumakbo sa konseho noong nineteen ninety-eight. Siya rin ang sumuporta sa pag-aaral ni Isko sa abroad, hindi lang sa pera, kundi sa tiwala. At ang mas matindi, magkasama nilang binuo ang kilusang Asenso Manileño, isang samahang hindi kontrolado ng malalaking partido, isang kilusan para sa tunay na pagbabago. Bukod dito, ano pa ba ang naging contribution ni Danny Lacuna kay Isko? twenty nineteen, tumakbo si Isko bilang alkalde ng Maynila. Mainit ang laban, pero dahil sa matibay na organisasyon at suporta ng mga Manileño, siya ay nanalo. Pagkaupo pa lang, agad niyang pinangunahan ang paglilinis sa Divisoria, clearing operations at pag-reclaim ng public spaces. Pinatayo niya ang bagong ospital ng Maynila, mga modernong health centers at pinabilis ang business permits. Sa likod ng mga desisyong ito, hindi mawawala ang impluwensya ni Lacuna. Kahit retirado na, palagi pa rin siyang nagbibigay ng payo kay Isko. Hindi perpekto ang pamumuno ni Isko. May mga batikos, may mga proyekto na kinwestiyon. Pero isang bagay ang hindi matatawaran, ang intensyon niya para sa ordinaryong tao. Naging boses siya ng mahihirap. Sa pandemya, mabilis ang tugon. May ayuda, may libreng gamot, may serbisyo. At sa bawat hakbang, ang aral ng kanyang mentor ang gabay niya. Ang leader, hindi artista sa entablado, kundi lingkod sa kalsada. Sa huli, sa likod ni Yorme ay nandoon ang kanyang pamilya, si Dee, ang kanyang asawa, ang kanilang mga anak, at syempre, si Danny Lacuna. Hindi man headline ang pangalan ni Lacuna, pero siya ang pundasyon. Kung wala siya, marahil hindi ganito ang kwento ni Isko. Siya ang tunay na ama-amahan sa politika ni Yorme. At sa ngayon, twenty twenty-five, habang nagpapatuloy si Isko sa pagharap sa bagong yugto ng kanyang buhay, dala niya ang lahat ng aral mula sa kanyang mentor. Ang kwento ni Isko ay kwento rin ng mga taong naniwala sa kanya. Isang batang Tondo na binigyan ng pagkakataong magbago at magpabago. Pero higit pa riyan, ito rin ay kwento ng mentorship, ng pagkakaroon ng isang Danny Lacuna sa tabi mo. Sa likod ng bawat matagumpay na leader, may isang tagagabay na handang tumulong sa tahimik na paraan. At ngayon, sarili naman natin ang ating tanungin. Sino sa buhay natin ang maaaring maging Danny Lacuna? At sino naman ang Isko na maaari nating iangat, gabayan at suportahan? Dahil kung may isang aral na iiwan sa kwento nila, ito yon.
Hindi lang ang matapang ang nakakabago ng lungsod. Minsan, ang tahimik na suporta ang bumubuo ng pinakamatibay na pundasyon ng ating tagumpay. Excited ka na ba sa nalalapit na part four ng ating video? Dito tatalakayin natin ano ba ang mangyayari sa Pilipinas, lalo na sa Manila, pag lumaban at manalo si Isko sa pagkapresidente sa taong twenty twenty-eight. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ang simpleng pag like, share, comment at pag-subscribe sa channel na ito ay malaking bagay para sa akin bilang isang content creator. Ako pala si Kuya Jay na laging nagpapaalala sa inyo. Dapat alam mo to.